So hi guys, mag-exercise ta karon, guys. Unsaon ninyo pag-achieve sa inyong body, charot. <laughs> Wala lang. Kanang unsaon man ninyo pag-exercise nga mugamay inyo ang lawas. So hi guys, kinahanglan nato mag-exercise para natay healthy nga body, dili para mo sexy. Kay kung blessed na ka kung gitagaan ka og gamay na slim nga lawas. So kinahanglan nato mag-exercise kay para mo healthy atong body kay labi na ron winter. So ako guys, sobrang guro ko ka sexy. <laughs> Chumi. Kaya akong liog guys, <laughs> nangugat na. So direta guys, ganta mo tips para mo mag-exercise mo nga kanang dili siya lisod, dili kapoy, pero makabawas sa inyong bilbil. So, ang buhaton ninyo guys, una guys, simple ra. Hinahinayon ra ninyo pag-exercise para dili mo ma kapoyon og mabigla inyong lawas. Kinahanglan kung mag-exercise mo guys, dili ninyo biglaon. Kay kung biglaon ninyo guys, mamaol man mo, hinay-hinay ra siya. Kung dili gid mo ga-exercise, ang una ninyo buhaton, mag-exercise mo guys para mo gamay inyong hawak. Ang una gid ninyo buhaton, sige mo inom tubig. Wala, nagawas akong ugat. Sige mo inom og tubig dayon. Kuan, kinahanglan nga mopupo mo kada adlaw para normal ang inyo ang pagpupo kay mo bawas mo na siya sa inyo nga kuan sa tiyan. Mo na para dili mo dako og tiyan. Ako kay kada adlaw man ko kuan, normal man. So mo siguro nga dili maipon ang gikaon nako sa tiyan guys. Mukaon ko og daghan pero mobalik naman sa siya og gamay. Mobalik na siya og gamay kay kada adlaw man ko ga release sa aton nga kuan na pupo. Ano siya guys. Tambuhatan ninyo guys sa simple nga tips nga para makabawas sa inyong hawak guys. Ana ra nga exercise guys, oh. Dali ra na siya kaayo guys. Ingani nga movement. Pero wala man ko ga exercise na, tamaran man ko. Ingani nga movement guys, makagamay na siya sa hawak kay mo ana man imong hawak mo twerk. Dayon ang anang exercise guys, kutob sa inyo ang makaya. Sayon ra man na siya. Dayon backward. Kusog na siya mo pagamay diri guys oh sa hawak. Dayon ayaw pud mo kaon og daghan. Kung ganahan mo nga ma-achieve ninyo inyong goal sa inyong lawas. Char. <laughs> Dayon, ang exercise pud nga sunod guys nga maka kay ganahan man ta dili ta dako bilbil no. Kanang ana nga exercise guys oh. Kinahanglan ninyo diri man gud mo mo focus nga diri man ninyo ipangusog, i-focus ninyo ang exercise kay diri man nato ang goal nga mogamay. Ana guys, anang exercise akuan na siya guys. Then ang pinaka-effective gud guys nga ginabuhat nako guys sa una katong kusog pa kay ko mo exercise. Ingani siya guys, so effective siya mogamay inyong hawak.
Ani siya nga simple nga exercise, guys. Dayon, kung ganahan po mo improve inyong booty, atong exercise nga ani, guys, oh. Kung dili ra gyud mo tamaran, kaya man na ninyo. Aning ani nga exercise, guys. I-bend ninyo inyong tiil. Bend ninyo yung tiil. Nakaana siya, guys. Dapat kabalo mo mo balance. Dayon, ana ra siya, guys. Di ana ba ang position? Na ana ninyo pero kapoy ni siya. Hinay-hinay ra mo, kapoy na siya. Ana mo, guys. Kay kapoy na siya. Amat-amat ra ninyo dayon. Kung ganahan mo mudako inyong diri gyud, mao to siya nga exercise, guys. 10, okay ra na siya 10 10. Dayon, ana, guys, oh. Exercise ana, sayon ra kay na siya kung tapulan mo mag-exercise. Ana, amat-amat ra para mo balance sad mo dako inyong diri. Dayon, ako lang siya i-share kay makatabang mo na ninyo na ana siya, guys. Kay diri man na siya ang mag-focus kung ganahan mo, kung wala mo yung mga lobot <laughs> sa piyot mo. <laughs> Bisa. Ako kay hatag na og tips baya. Kaya para makatabang sad ko ninyo, char. Na para mo dako inyong diri, kung naan mo gid po ko lobot. <laughs> Ana siya, para ma-improve ninyo ba, guys, kay dili man na sa ingon nga magpasiksig ka, self love man na good. Dayon, ang timanan ninyo nga exercise, guys, ana ra amat-amat, guys, oh. Ana 10 10 o kaya ninyo 20 20, 20 20 sa makaya ninyo kay effective na siya para sa tiyan. Nga na raman ang mga kuan. Tapos katong ana, guys, para diri sa hips og ana. Dayon, pinaka-importante di mo mukaon og daghan og human mo exercise. So mao na siya, guys, atong akong i-share nga tips siya. Kugon kay ko diri, guys. Kani sa inani, guys, sasanay na ako sa inani. Murag katong kuan ba, guys. Yulo. <laughs> Tomorrow na, guys. Bye!